Hindi magkasya eh. Meron isang presidente na talagang bangag.
Muling naging punterya ng mga banat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa proclamation rally ng P D P Laban kagabi, muling inakusahan ni Duterte na gumagamit ng iligal na droga si Pangulong Marcos. Pero kung noon ay cocaine ang sinasabi nitong ginagamit daw ng Pangulo, kagabi panibagong iligal na droga ang binanggit nito.
Hindi naman buang, pero yung bisyo ng droga, long term yan. Maging ulol si Marcos kung maybe constant use of uh, heroin, uh, aabot pa siguro siya ng eighty. Pero pagdating sa panahon na yan, hindi na siya gumagalaw.
Sinubukan naman ng Malacañang Press Corps na makuha ang komento ng palasyo hinggil sa mga pahayag ng dating presidente. Pero no comment lang ang maikling tugon ni Presidential Communications Office Acting Secretary Cesar Chavez. Maaalalang nagbigay na noon ng komento si Pangulong Marcos patungkol sa drug addict comment sa kanya ni Duterte, kung saan sinabi nitong posibleng nakakaapekto na sa kalusugan ni Duterte ang paggamit nito ng fentanyl na meron anyang matinding side effects. Nito lang ding January thirty-one, mariing tinanggihan ni Pangulong Marcos ang hamon sa kanya ni dating Executive Secretary Vic Rodriguez na magpa-hair follicle test kung saan ibinatay nito ang panawagan sa constitutional principle na ang public office is a public trust. Sabi ng Pangulo, wala raw itong koneksyon sa sinasabi ni Rodriguez. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.